أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا.
At sa kanilang pagsasabi, aming pinatay ang Mesayas na si Jesus, ang anak ni Maria, ang sugo ni Allah. Datapwat siya ay hindi nila napatay, gayon din naman siya ay hindi nila naibayubay sa krus. Datapwat ang nilagay na lalaki ay kawangis ni Jesus. At ang may pagkakahidwa rito ay puspos ng alinlangan na ang kaalaman ay walang katiyakan, wala silang sinunod maliban sa haka-haka, sapagkat katotohanang siya, si Jesus na anak ni Maria, hindi nila napatay.
بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما.
Datapwat itinaas siya si Jesus sa kanyang katawan at kaluluwa ni Allah sa kanyang piling, at si Jesus ay nasa kalangitan ngayon, at si Allah ay lalagi ng makapangyarihan ang tagib ng karunungan.
وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
At walang sino man sa angkan ng kasulatan, mga Hudyo at Kristiyano, ang maliliban o mangyayari na hindi mananalig sa kanya kay Jesus ang anak ni Maria bilang isang sugo lamang ni Allah at isang tao. Bago dumatal ang kanyang kamatayan, pangalawang pagbabalik sa mundo. At sa araw ng muling pagkabuhay, siya si Jesus ay magiging saksi laban sa kanila.